Kanan, sa kanan. Pasok, kanan. Bike! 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 Bike, kakaliwa ah. Ang kulit na ito. Eh, kanan, kanan. Sayang.
Sunod na lang sa ano.
Oo, pag ano, umaga, no. Okay na sana yung oras natin eh. Yung ano lang.
Tawag doon? Ulan lang eh. Putang ina.
Hello guys, magandang araw sa inyo. It's November 1 po at dapat kasi maglo-long ride dapat ako ng November 1 kaso nga lang wala akong cameraman. Gusto ko sana mag long ride vlog. So kaya nag-isip ako na dito na ako mag-ensayo kasama si Carl. Yan yung original ano eh, yan yung usapan natin, 'di ba? Pag di ako makapag long ride, dito na lang.
Oo.
Kaso nga lang kanina, gumising ako ng mga before 4 o'clock, eh ano, umuulan, 'di ba?
Ulan, madaling araw.
Umulan madaling araw, pero sabi mo tuyo doon sa Parañaque.
Oo, tuyo sa Parañaque.
Kaya nga tinuloy ko, pinilit ko pumunta dito, kaya akala ko tuyo dito. Kaya <laughs> eh gumano yung pagpunta ko dito, ang takbo ko lang mga 10 to 13 kph kasi nga basang-basa. Eh ayoko naman na hindi pa ako nagsisimula maglaps na buong gusgusin na yung bisikleta ko, kaya ganoon na ginawa ko. Eh napakalayo pa naman ng lugar ko, napakalayo ng lugar ko dito sa MOA, mga 20 kilometers. So dumating kami dito mga ay ako pala, dumating pala ako ng mga 7 o'clock. Eh yun nga, nakita niyo sa video kanina na sumundot lang kami ng mga 2.5 ikot. Eh hindi ko na tinuloy kasi nga maraming interruption at marami nang nagbibisikleta, kaya itatry ko na lang, siguro itatry ko na lang bukas na maaga, basta hindi ganito panahon na na umuulan kasi ngayon kanina kasi umulan eh. So tinan mo, medyo basa pa yung kalsada eh. Yan, medyo basa pa kasi kanina nung naglaps kami, basa pa yung kalsada doon sa Seaside Boulevard.
Oo.
Ayun, sa Seaside Boulevard. So ito pala yung mga sumama sa amin. Ayan.
Hey. Hello po.
Oh, shoutout nga kayo.
Shoutout sa Batang Alas, pati sa Team Legion kay Coach Olives.
Oh.
Shoutout sa mama ko, tsaka sa tatay ko. Pahingin pang upgrade.
Oh.
Shoutout kay Papa Sent, ride safe.
Oh, ikaw.
Shoutout sa ulan.
<laughs> Ay, wala.
Budol.
Ayun, kasi nga sa susunod na araw, ibabike hopefully bukas pag maganda yung panahon, ibabike check ko tong kanyang Foxter FT3, oh, yun, ito, yun yung ibabike check ko bukas pagkatapos ko mag-ride sa MOA, provided na maganda yung panahon bukas.
FT301 Plus.
So, saan ba tayo pupunta ngayon? Try natin pumunta sa
Dolomite.
Dolomite.
Dolomite ba? Bukas ba Dolomite?
Di po ata ngayon.
Hindi namin sure eh, pero baka po bukas.
Bukas yun, Monday eh.
Baka bukas. Ayun, ang gagawin na lang namin siguro, since na saglit lang kami dito sa MOA na umikot, papasyal muna kami doon sa may kabaan ng Roxas Boulevard. Tignan ko kung ano yung mga... Meron pa bang nagbebenta ng mga pyesa-pyesa doon?
Wala na po.
Ay, wala na.
Latag, wala nang latag ngayon.
Saturday, Sunday lang.
Saturday, Sunday lang.
Diyan po sa Senate.
So, ayun. So, ngayon, papunta kami doon. Pupunta pala kami. Pupunta kami doon sa may kabaan ng Roxas Boulevard. Ayun guys, papunta kami ng... Dadaan kami ng Senate. Tsaka, Senate ba?
Oo.
Senate tsaka Sofitel, kung saan ako dati nagtatrabaho nung kusinero ko, no. So, ito, nakalimutan ko na kung nung highway to. <laughs> Nakalimutan ko ng highway to. Ayan, may mga latag pa, nagtitinda ng ano.
Ngayon ay Monday.
May nagtitinda ng mga bike accessories. Ayun, Ineos. Ano daw? Ayun, pag natuyo daw, rubberized pag natuyo. Ano pa? Puta, may sales stock pa doon ah. Ayan, ngayon ko lang ginagawa yung ganitong klaseng vlog eh. <laughs>
Iba.
Random vlog. Ah. Ayan, may magtataho.
Oo.
Ayan, gusto niyo taho? Magtataho kayo. <laughs> Ay, magtaho kayo pala. <laughs> Ayan, may mga jersey pa, accessories din. Ang haba, dahil pala nagtitinda dito eh. Ngayon lang ako nakadaan kasi, ngayon lang nakadaan dito na marami na gano'n eh. Nagtitinda ng mga <laughs> ano, ng mga bike accessories. Ano Carl? Madalas na ako dito sa MOA ulit. 2018 pa yung dati kong ano eh. Ensayo eh.
Pwede.
<laughs> Kasi nagsimula ako mag-MOA 2015 hanggang April yata ng 2018. Bale, mahigit 3 years na akong hindi nag-ensayo sa MOA eh. Nabalik ako sa Dang Reyna simula nung yung sa Rising Sun, Team Rising Sun ako nun. Hindi na ako tuloy nakapunta ng MOA. Ayun. Maghahanap kami ng kainan doon sa may Baywalk. Kasi ngayon lang to eh. Ngayon lang to ako magmamasyal dito sa Pasay eh.
Tornak eh.
Oo, ngayon ko lang gagawin to. <laughs> Kasi diretso lagi ako uwi eh. Hindi ako nagtatambay eh. Ah, ito guys, ito yung dati kong ano? Dito ako dati nagtatrabaho sa Sofitel. Ayan. Sofitel Philippine Plaza. Ayan, umaambon na naman. Killjoy talaga tong ulan na to. Killjoy talaga kung kailan ako medyo lalayo tsaka umulan. Ayan. Ulitin ko, dati ako nagtatrabaho. Simula nung 2009 hanggang mga 2010 yata. May isang taon ako nandito eh. Sa Spiral Restaurant ako nagtatrabaho dati. Diyan sa may likod, diyan sa may ano, Sofitel. Yan. Banda doon, dati parking area doon ng bisikleta eh. Ayan, diyan ako pumapasok doon.
Okay ka.
Ayan. Umambo na naman, nakakabwisit. Ayoko talaga ng ulan eh. <laughs>
Binudol talaga tayo kanina.
Binudol talaga tayo ng ulan eh. Ayan, papunta kami, ano, mamaya diretso na kami doon sa may Baywalk. Ayan. Ano bang street to? Papunta tayo ng CCP Complex, di ba? Ayan, si Busina!
Ina mo, tabi!
<laughs> Ayan, ang ginagawa ko ngayon, normal vlogging. <laughs> Kailangan ko nagaganitong vlogging. <laughs>
Tour vlog.
Nandito po tayo sa tourist spot ng Pilipinas.
Ayan, mga ano. Yan, mamaya, marami na sasakyan doon. Di ako masyadong sanay mag ganito eh. Hawak ng camera na ganito, baka sumemplang ako eh. <laughs> Yan, dati dyan, dati dito eh. Dito dumadaan eh. Dati dito ang daanan eh. Sinara.
Akala ko nga lulubog yan eh. Punong-puno. Namin nun eh. Punong-puno. Wala lang yung parking. Oh.
Yan, so guys, nandito kami sa Roxas Boulevard. Malapit kami doon sa Pedro Gil. Yan, Pedro Gil, sa Maynila. So ano, sisilip sana kami sa Dolomite, no? Te, yung Dolomite doon, diba? Nandun yung entrance.
Opo, ito yung sabi ng Dolomite. Kaya lang ito buhanginan. Buhanginan siya rito.
Ay, buhangin to.
Oh, eh yun doon yung white sand.
Nandun yung Dolomite. So, ate, yung entrance ba nandun?
Ando doon sa may ano na yan, malapit sa ano ng
Tapos dito exit. Yun nga. Eh kasi balak sana namin pumunta kaso nga lang sarado pala, ano?
Opo, sarado.
Tanong ka lang, te, bakit pala sarado? Anong dahilan?
Unang-una po kasi, nag-aano po tayo ng araw ng mga patay.
Apo.
Diba po? Pangit naman pong tingnan, bilang opinion ko sa ano, isang mamamayan na kung bubuksan natin tong Dolomite at sarado yung sementeryo, syempre yung mga ibang tao hindi maiintindihan yun.
Yung cemetery, no?
Bakit sila, 'di ba, dadalaw sila sa mga kani-kanilang pupunta ng probinsya, pero yung kamag-anak nila sa sementeryo hindi nila masilip ng araw ng November 1.
Yun nga. Kumbaga ano, na magkakaroon ng issue, no?
Magkakaroon po ng issue. Yun po ang iniiwasan natin.
Para pag sinara, para walang ano, wala lang usapin pa, no?
Oo, parang walang usapin na magantay lang tayo ng ano ng DENR kung kailan yung bubuksan kasi sila talaga yung may control dito.
Ayun.
Sila po yung may alam.
Pero kailan ulit magbubukas to?
Hindi pa po namin alam.
Kasi November bukas, holiday pa rin yun, di ba?
Opo, hindi po namin alam kung kailan po bubuksan. Malalaman din po natin yan kasi may website naman sila sa FB, sa Facebook.
Doon sila mag-announce.
Opo, tsaka sa TV rin po, mag-aano rin po sila.
Sa ano,
Oo, kung kailan po nila bubuksan yung Dolomite. Kasi ngayon po talaga, wala pa po talaga.
sarado.
At saka kung pupunta po sila, paalala po, 12 pataas na bata lang ang pwedeng makapasok dyan. Ngayon, kung alanganin po yung height ng bata, maaaring magdala sila ng ID. At saka kasama nila yung magulang nila.
Oh, may guardian.
May guardian.
Ayun. Ayun, sige, thank you po ah. Thank you po ah. Yan.
Alam namin kasi bukas.
Ayun, so guys, dito magtatapos yung video namin. Sarado pala yung ano nga, yung sa ano ng Dolomite. Siyempre, nalaman na ninyo kung bakit sarado ngayong November 1, no? Kasi nga Undas ngayon eh.
Last down.
Yan, so guys, ano, kakain muna kami dito, merienda muna kami kay ate. So maraming maraming <laughs> maraming salamat sa panonood sa aming video.
Salamat ah.
Don't forget mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para ma-totally notify kayo. Yan, so guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.